Attorney, matagal na kami naghiwalay na asawa ko at nagkasundo na magbukod ng tirahan at properties. Ano po ang tawag sa ganitong setup? Legal ba to?
Legal po ang kasunduan na maghiwalay ng tirahan at mga ari-arian. Ito po ay tinatawag na separation de facto, yung nagkasundo kayong maghihiwalay na ng tirahan, o separation of property naman ang tawag sa kasunduan na maghahati-hati na kayo sa inyong mga ari-arian. Subalit, kasal pa din kayong dalawa. Ibig sabihin, hindi kayo pwedeng mag-asawa ng iba at hindi kayo maaaring makipagtalik sa hindi ninyo asawa. Ang anumang naipundar ninyo ay itinuturing pa din ng batas na conjugal o absolute community of property, o ibig sabihin, hati pa rin kayo doon. Gayun din kung may mamamatay, mauuna sa inyo, tagapagmana pa rin ninyo ang isa't isa. Tandaan po ninyo, hindi nawawala ng bisa ang kasal dahil lang sa kasunduan ng mag-asawa. Tanging korte lamang ang may kapangyarihan na ipawalang bisa ang isang kasal.
Attorney, ano-ano pong mga grounds para sa legal separation?
Ang legal separation ay isang proseso ng korte kung saan legal na pinaghihiwalay ang mag-asawa sa bahay at ari-arian nila. Ngunit patuloy pa rin silang kasal at hindi pwedeng magpakasal sila sa iba. Ito ay kakaiba sa annulment of marriage kung saan pinawawalang bisa ng korte ang kanilang kasal. Ang ground sa legal separation ay mga pangyayari o depekto pagkatapos ikasal ng magkabilang panig. Pero sa annulment of marriage, ang mga grounds ay mga depekto bago o sa araw ng kasal. Ang proseso ng legal separation at annulment of marriage ay halos magkapareho. Pero sa proseso ng legal separation ay mayroong cooling off period kung saan ang kaso ay hindi uusad o gagalaw ng anim na buwan mula sa pagka-file nito upang bigyang pagkakataon ang mag-asawa na mag-reconcile. Wala po nito sa annulment of marriage. Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.